Yan, magandang gabi mga kaulam. Uh, ngayon mga kaulam, magluto na naman tayo ng ano, bagong lutuin. Subukan natin mga kaulam lutuin yung ano, uh, lutong Cebuano, yung tinatawag nilang utan. Yan, ito mga kaulam yung sangkap. Unang-una malunggay. Tapos ito, bumili tayo ng isang talong. Tapos okra. Lagyan natin ng ano, uh, cute ng ano natin. Uh, anong tawag dito? Tanglad. Tapos lalagyan natin ng gabi. Ito, kalabasa. Lagyan din natin ng ano, siling green. Tapos ito, uh, saluyot. Tapos ito, uh, alokbati. Tapos sasawagan natin mga kaulam ng ano, hipon. Yan. Tapos lagyan natin ng sibuyas sa ano mga kaulam, ano, ang sangkap niya sibuyas lang. Yan mga kaulam. Siya natin mga kaulam, himayin muna natin. Ayan mga kaulam, tapos na natin himayin mga kaulam lahat. Sibuyas na lang ang hindi. Umpisa na rin naman natin mag ano, pakulo ng tubig. Yan. Yan mga kaulam, ano, uh, nagpakulo na tayo ng tubig. Ganyan mga kaulam magluto ng ano, sa mga hindi pa marunong mag ano, magluto ng utan ng Cebuano ang tinatawag, ganyan, papakulo ka lang ng tubig. Lagay natin mga kaulam tong tanglad. Lagyan natin ng sibuyas. Yan mga kaulam, ano, uh, kulo na yung tubig natin. Lalagay na natin yung ano, gabi, tsaka yung kalabasa kasi ito yung medyo matigas eh. Saka kayo mga kaulam kasi napakarami kong ginawang gulay, no? Kasi marami naman kami dito sa bahay. Ito na yung kalabasa. Lagay natin itong mga kaulam na sahog, itong hipon. Ayan mga kaulam, nung nilagay natin yung ano, kumulo na. Yung hipon, yan, kumulo na siya. Taba ng hipon, nagdilaw na siya. Oh. Lagay naman natin itong mga kaulam na okra. Kunting ano na lang, maluluto na to. Saka itong ano, ah, uh, talong, okra. Talong pala. Tapos ito yung okra. So, kasunod na.
Saka yung sili. Ilagay ko na rin. Ah, takpan ulit natin para. Yan mga kaulam, lagay naman natin itong ano, alukbati. Ayan. Saka kasi parang medyo matigas ito eh. Isama na rin natin itong saluyot. Sunod, titimpla na natin. Ilagay na lahat natin itong mga kaulam na ano, Wonder Gulay, malunggay. Ayan. Napakarami pala nito mga kaulam. Kala ko konti lang. Tapos titimpla na natin. Kasi, yan, kulo na siya. Oh. Timpla natin ng asin. Ayan. Saka, Ajinomoto ito mga kaulam. Laki ng Ajinomoto ko eh. Ayan. Ready to serve na ito mga kaulam. Lagay natin sa lalagyan. Yan mga kaulam, nasa ano na, lalagyan na yung ano, binuto nating utan ng Cebuano mga kaulam. Diyan ko na uli mga kaulam tatapusin yung aking munting vlog mga kaulam. Salamat.